So ayun, magandang umaga mga kalapatids. Ayan, dito tayo sa bubungan mga kalapatids. Naglinis na tayo ng ating kulungan, malinis na naman sila. Masamang balita mga kalapatids, yung kulay brown natin mga kalapatids, sumalpok na naman. Pilay na naman ng paa mga kalapatids. Hindi natin makita, dito sa may bubungan dito eh. Malalim kasi yan, hindi natin makita. So ayun mga kalapatids, malinis na yung kulungan natin. Konting walis-walis na lang mga kalapatids. Yung agiw ng alaga natin, ayun. May natira pa. So, konti na lang to. So ayun mga kalapatids, baba na tayo. Baba natin itong ipot ng kalapate. Pinaglinisan. Ang alaga natin. Ayan. Bago tayo nagpakawala, eh maganda ngayon kasi walang kahangin-hangin. Sa hapon may ano, malakas ang hangin sa hapon mga kalapatids. Baba tayo mga kalapatids. Baba natin itong dumi ng kalapati natin. Medyo madami-dami rin eh. One week tayo hindi naglinis ang kulungan mga kalapatids. Pakita ko sa inyo yung mga inakay natin. Yung isa natin mga kalapatids, talagang nabansot na talaga. Hindi na kinaya. Tapos yung paa niya parang may polio. Baba tayo. Yan. Yan mga kalapatids, yung ano na yan. May itlog na naman. Hindi na natin ma-out. Kasi nga ang ganda nilalabas ng magulang. Yan. Lahat ng ano natin dito, pakawala, puro babae. Kaya dinadayo tayo ng mga barako dito mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, nakababa na tayo. Ito, pakita ko sa inyo mga kalapatids. Talagang nabansot na talaga siya. Pamimigay na lang natin siya.
Kaya. So ayan mga kalapatids. Ayan, bansot na talaga siya. Yung isa makaka-recover pa na yun. Tapos tinamaan siya ng bulutong sa ilong. Bulutong na dilaw. Mabilis lang gumaling yan mga kalapatids. Tapos yung nandito mga kalapatids, first, second, yung sa first, ayan na. Ayan. Ayan. Balay-balay mo na. 4 days mga kalapatids. Ayan. Ito yung kasabayan niya mga kalapatids. Ayan. Ayan. Ayan yung mga magulang. Tapos ito mga kalapatids, ayan, may bulutong na rin itong bansot na to. Pamimigay na lang natin siya. Tingnan natin kung makaka-recover sa ibang pagbibigyan natin mga kalapatids. Tapos yung asawa niya mga kalapatids, yan, yung chance natin nakawala. Tapos yung contact nung pinagbilihan natin, hindi ko na mahanap sa messenger ko mga kalapatids. Kaya yan, nagsisolo siya, hanapan natin siya ng pares. Siguro dun sa anak ng ano natin, ng hara natin mga kalapatids. Yan, yun dyan, sa taas. Yan natin siya ihahanap. O kaya ito dito. Try natin dito mga kalapatids. Ayan. Diyan natin siya ipapare sa anak ng ano, ng Reso. Sumasagot oh. Ayan, dyan natin ipapare siya mga kalapatids. Mamaya, pagpasok natin, bibili tayo ng pamurga mga kalapatids. Pupurgahin natin sila, lahat sila. Pero may naka hindi pa. Ayan. Total ito, marunong na itong tumuka. Pabayaan natin siya dyan. Ayan, ipasok natin siya dyan. So ayun, nakapaglinis na nga pala tayo mga kalapatids. Malinis na ang ating kapaligiran. At yun, mag-aasikaso na tayo. Pupunta nga pala tayo mga kalapatids sa LTO. Yun nga mga kalapatids. Kukunin natin yung ano natin doon, student permit. Ayan. Sana maganda maging kalabasan na ito.
Yan, nagliliparan yung mga natin, mga kalapati natin. So ayan mga kalapatids, sama tayo magpapaalam. Tapos na tayo maglis ng kulungan, nagpatukan na rin tayo at nagpelo ng tubig mga kalapatids. So ayan, mag-aasikaso naman tayo. So ayan, bye mga kalapatids.